Quiet. Ano tayo guys?
Ano tayo guys?
Ulam namin oh. Isdang pinangilawan. Tapos meron din kaming atay ng manok. Kain tayo. Kanin ko. Kapulok, maliliit. Balatong naubos na. Wala na. Ulam ng mahirap. Ano tayo?
Mm,
Di ba naman tayo ay? Ay!
bago pala nagasimulang kumain, mapapatapos na.
Aray!
Sayang. Ang dami mga nag-aray na.
Yan, nakirang pa anong pusa. Kira yata yung budyak. Ay, ay, ano pa naman umutot ka? Nagkakaya ko. Pinasirit ko tawa. Sige, sana kain. Eh, isa pala sa pusa mukha ko ay. Inangat pa yung pit ha.
Eh, tama nga yung Lin ututin. Ututin.
Dapat inipod-ipod mo yung pit mo doon kanina.
Nagkainaman na.
Isang sumo, isang subo, isang himod sa atay.
Unti-untiin mo yan at ay. Wala na. Ang dami mo pang kanin. Wala ka ng ulam, ha?
Dahan-dahan sa ulam.
Himod. Mm.
Parang yung mga bata pag inasabi man din, dahan-dahan sa ulam, ang dami mo pang kanin, wala ka ng ulam. <laughs> Ay, inuna lang inuna ang ulam.
Wala dito eh. Five minutes pa para makapunta sa loob. Himod. Mm.
Ayoko na nga. Ayoko na kumain. Ngayamas na. Ay, may yamas na yun. Ano na yan? Hindi ka talaga ganahan ng pagkain.
Ako nagugutom ha. Ano na yun?
Takin nga mo tayo.